Last day na nga ng pasok namin ngayon at eto meron nga kaming medical. Kaya naman maaga nga po akong gumising para nga kumuha nitong ating urine. Good morning guys! It's me again, Penny! At ayan na nga tayo ay kukuha nga po ngayon ng ating ihi. Sabi nga nila yung una daw ihi mo sa umaga ang kunin mo para daw nga mas mabisa at makita nga kung ikaw ay may mga sakit-sakit. Syempre ako naman ay sunod din. Pagkatapos nga namin gumayak lahat, makakain at makaligo ay di ari naman nga laing na ipamimigay namin sa aming mga katrabaho at kaibigan ng aming inihahanda. Pasensya na nga rin po sa ibang hindi mabibigyan at kakaunti nga lang po yung aming naluto. Kami nga po ay tuwang-tuwa at sila'y nasarapan dito sa aming nilutong sinantulang laing. Nung ari nga pong aming sinantulang laing ay natikman nila, aba ay may mga nagsisipagbilihan ay hindi nga po namin na rin binebenta. Nung tapos na nga kami talaga lahat guys magayak, ay di ari kami ay aalis na nga at talaga nga namang kaorasan na rin naman. Siguro nga po ay sa susunod subukan namin magbenta din ng laing. Tamang-tama nga lang ang aming paggagayak ngayong umaga, alas 6:10 kami ay naalis na ng aming bahay. Fast forward nga ulit guys, kami ay magpapamedical na at dito nga po ginaganap yung aming medical dito lang din sa aming company sa kantin. At ayan nga ipapakita ko sa inyo yung ilang ginagawa sa amin kapag kami ay minemedical dito sa aming company. Bali katulad nga lang din ito ng annual physical test na kinukuha ang iyong height, kinukuha rin ang iyong timbang. Lugi nga din guys sa timbang at malalaman na lagi lang nakaupo sa trabaho ay nananaba nga. Tinanong nga din kung ako'y kumain na, sabi ko'y hindi na at pinadala ko na lahat ng pera ko sa Pilipinas. Charis! Tapos nga ipapasa ko na rin aking ihi. Tapos meron nga din dining BP, tinitingnan nga din kung ikaw ay high blood na sa kakatrabaho o high blood na sa kakakain ng matatabang pagkain. Malalaman nga din sa BP kung ikaw ay high blood na kakapadala ng pera sa Pinas. Alin namang sumunod na test ay titingnan nga kung gaano pa kalinaw ang iyong mata. Dini mo nga malalaman sa test na ari kung gaano pa kalinaw ang iyong mata, lalo na nga kapag may nag-message sa iyo na kamusta na insan. Talaga nga naman pag ganoong mga message ang iyong mababasa sa iyong cellphone na kamusta na insan ay parang nga nanlalabo na ang aking mata. Kitang-kita nga ang resulta, talaga nga namang malabo ang aking mata din eh. Hindi na nga rin pala ako nakapag-video sa mga ibang test na ginawa nga namin ngayong medical at talaga nga naman kami nagmamadali kahit kakaunti ang tao. Dini nga ay pinapakinggan ni Sensei ang tibok ng aking puso at tinitingnan nga niya kung kaya pa nga daw ipagpatuloy ang hamon ng buhay. Charis! Pagkatapos ko nga mag-exhale and inhale doon kay Sensei ay ipinrepare ko naman aring aking braso na ako'y takot na takot at kukunan na naman nga ako ng dugo ngayon. Ako nga'y tahimik lamang sa umpisa pero nung naturukan ay talaga nga namang ako'y kabado ay dinaan ko na lang sa tawa. Sheesh! Pagkatapos nga ng 5 minutes ay kami bumaba at last na nga na test ito. Ito nga ay yung ECG. Nagtaka nga ako at wala palang x-ray ngayong medical namin. Bali ayan nga lamang guys ang medical namin ngayon. Selfie nga muna. Charis! Fast forward nga agad guys, times 4 kami nga ay nandito na sa bahay at gutom na gutom na nga kami ni ate. Ayan at kami agad ay nag-prepare ng aming i-dinner. Puros nga mga prito ang aming inihanda ngayon. May pritong patatas, pritong chicken din, tapos yung binili Nga ni ate na pancake na napakasarap. Mabilis din nga lamang i-prepare yung pancake, kaya yun nga muna ang aming i-dinner ngayon. At ayan guys, kami nga muna ni ate ay kakain na talaga nga namang gutom na gutom na. Hanggang dito na lang muna guys. Salamat sa inyong pagsama. Huwag niyo kalimutang i-like at i-share ang aming video.